Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon, nandito naman tayo sa may Sabana. So hindi po ito yung tatlong <laughs> palapag. So Sabana din ang tawag dito sa subdivision na to, no, nung pabahay ng gobyerno dito sa may Barangay Molino, kung hindi na ako nagkakamali, Naic Cavite pa rin. So parang kung isipin mo sa dami ng pabahay dito sa bayan ng Naic, Cavite, parang gusto ko siyang tawagin na pabahay capital ng gobyerno <laughs> ng Pilipinas. Kasi ang dami talagang pabahay po dito. Ilang barangay po itong pinagpatayuan ng mga pabahay ng gobyerno para doon sa mga kababayan nating kailangan ng mga bahay. Okay? So nandito tayo ngayon para mag-update. So tingnan natin kung mga natapos na ba lahat ng mga bahay na bakante pa, no, na hindi pa ayos, or marami na bang na-relocate ngayon kasi parang ilang buwan tayong hindi napasyal dito. So ngayon nakakatuwa kasi piyesta na, oh. <laughs> Meron silang banderitas, kita nyo ba? Ayun, oh. Piyesta na. Okay, ikutin natin yung lugar ng Sabana para magkaroon tayo ng konting idea. So ayan, dito madalas tayo at although may mga na-relocate na rin talaga at so, makikita nyo mga nagtatanim. O dito, meron na ring, may mga tao na din. May mga tubig na eh, oh. May mga tubig na. Ibig sabihin ay may mga bagong na-relocate na din. Ah, okay. So yeah, katulad nito pero hindi pa nila ginagamit. Siguro nililinis pa lang yung lugar. Itong Block 58 at saka 57. Kasi, you know, tinatayo pa lang ng kuryente. Wala pa rin kuryente dito. Ang hirap nga din nga naman nga kasi kung lilipat ka dito, walang kuryente. 'Di ba? Kasi, 'di ba ang init eh. Paano na lang 'yun? Ayun doon sa kabila, oh. Ayos na. Dito rin sa kabila dito. Usually, itong lugar na to, <laughs> ito yung parang <laughs> pinakamuhon ko. Parang time to time kagka pumupunta ako dito, dito talaga ako sa lugar na to nag-start. No? Parang yun yung pinaka, ewan ko, parang mas komportable ako dito sa lugar na to mag-start. At oh, sa kabila, halos puno na. Halos, oh, dito rin sa kabila, oh. May mga na-relocate na din, oh. Halos kumpletos recados na rin. O, submeter pa lang yung iba, ginagamit nila. Dito naman tayo. Pinagawa na rin nila yung likod ng bahay nila.
Ah, parang laki ng pinagbago. Parang may mga, parang lahat na eh, may mga tao na, parang may mga nakatira na. Magandang umaga po. <laughs> So, ayan oh. Dito, parang halos lahat napaayos na yung harap ng bahay nila. Eh, mga ilang buwan, maganda umaga, nung hindi pa, mga nakaraang buwan, ayoko, parang 3 months ago, 4 months ago, hindi pa ganito yung harap ng bahay nila, no? Ay. Huwag ka lang mangagat, doggy. Delikado, Diyos me. <laughs> Dami ng tao, buhay na buhay na rin yung lugar na to. Medyo nablangko lang ako dun sa aso kasi sinundan <laughs> tayo. Dapat yung mga excess na aso, dapat panghulihin na eh. Kuya, ang bilis. So dito, halos tapos na lahat ng mga kabahayan. So, mga nakasusi na rin yung ibang bahay. So, ibig sabihin, na-relocate na or pinasyalan na nung may-ari ng bahay. Although marami pa rin katulad to, wala pa. So, hindi pa rin siguro nare-relocate ito sa kabila. May tubig na sila. No? Kasi dun sa kabila, Christoph Height yun. Sa kabila na yun. So, try natin kung makakalusot tayo. Ito kasi lang yung sa sabana eh. Ayan oh. Gusto ko sanang lumusot dito. Dito lang tayo lusot. Wala pang kuryente. Ayan oh. Mga puno na. Di ba? Ay, mga tao. Ikot tayo dito sa kabila. Ay. So, may tubig na rin sila. Naka ano na. At itong side na to, ito yung Christoph Height. No, yung sa left side, Christoph Height. So ito yung Sabana. Sa right side naman. So nilusot na talaga natin dito. Parang inikot na natin yung buong Sabana. Oh, kate. So yan dito. Buhay na rin talaga. So marami ng mga residente na na-relocate dito o lumipat na. So like nito, tinataniman muna nila yung <laughs> harap ng bahay nila. So ito, mukhang papaayos na rin, no? So ito, ang ganda na rin, no? Wow, yayamanin. Ganda na. Diba? Kanya-kanyang diskarte. So, Although may mga bakante pa naman, may mga hindi pa ayos katulad nito, pero karamihan, ayos na yung mga bahay. Ganda umaga po. <laughs> At dito sa katulad sa kabila, ay inaayos pa rin to. Pero halos lahat meron na. Okay na. O, doon tayo kanina galing sa kabila. <laughs> Umikot lang tayo. Sa umaga. <laughs> Ganda umaga po. Ay, dito, ayan oh. Halos lahat, no? Nakakatuwa kasi, <laughs> kumbaga, hindi na natetengga yung mga bahay. May mga residente na, no? O yung katulad nito, oh, bakante pa. So, wala pa sigurong beneficiary yan, kaya ganyan. Ito, ayos na lahat. Nakakatuwa din kasi yung mga pamilya na nare-relocate dito, talagang nagsusumikap din sila para mapaayos, mapaganda yung bahay o yung pabahay ng gobyerno na nai-award sa kanila. Pangit naman sabihin, award, award, o bigay, kasi may bayad eh. Di naman libre yan. So dito, oh, galing oh. Ako, ay aso. Daw umaga po. <laughs> Ay, ang problema eh. Pag nag-ikot tayo sa ganito, maraming doggy. Dapat ano eh, kunin yung mga pakalat-kalat ng mga aso eh. Kakatakot eh. Okay, so ito, matagal na to. Para alam ko mga taga Tanza, yung mga na-relocate dito sa part na to. So, halos okay, wag na tayo pumunta dyan kasi may sounds doon. So, <laughs> familiar ba kayo dito sa kulay brown na bahay na to? So, na-identify <laughs> natin siya sa bana. Dahil itong brown na to, ang problem lang is halos nagawa na lahat ng mga bahay dito. Ito pa rin siya, naging vandalism na rin yung mga wall, pinagsusulatan na. Siyempre, wala nang ibang gumawa niya kundi yung mga residente nang nalipat dito. At yun, siya pa rin natitira. <laughs> Pinagsusulatan na nila. At ayun, merong isa na inayos na. Ayan, oh. Ito pa rin yung naiiwan. Pero doon sa kabila na yun, oh, may aso na naman, natakbo. Huwag na <laughs> dito na tayo. Itong bakanteng lote na to, hindi natin alam kung anong gagawin dito. Malapad pa rin yan. No? Baka school o kung ano man. Di ba? So, dito pa sa kabilang side. Pasyalan natin dito para makita naman natin kung ano na yung naging development ng lugar. Magandang umaga po. <laughs> So, dito halos meron na lahat, oh, no? Halos complete alphabet na. Aday. Ah, may tubig na rin dito. Ayun, oh, may tangki na ng tubig. Wala, hindi naman nawasan tubig sa mga pabahay. Although, malinis naman, no? Ano ba tawag doon? Pwede bang deep well? Hindi naman. Kasi konektado na sa loob. O dito, parang wala nang bakante. Parang lahat may mga residente na. Halos puno na. Ang sarap naman na niluluto na yun. Ang bango, nakakagutom. Naamoy nyo ba? <laughs> Parang, o dito, pinaayos na rin, oh. Ang galing, oh. Di ba? O dito, halos, dito, puno na din, oh. Gawa na, oh. Dito rin sa kabila, halos may mga residente na. Okay. So, ayun yung update natin dito sa may Sabana. Merong Sabana, merong South Sabana. Ito yung Sabana na hindi siya condominium, no? Hindi siya three-story building. Ito sa may Barangay Molino. Alam ko Molino na to, itong lugar na to. So dito, ayan, marami na rin. Ay, mga buhay na buhay mga aso. Pagka hindi ka pamilyar sa kanila, kahit dumadaan ka lang, eh, talagang inaangasan ka eh. O, ayan, oh. Ay. Scared naman yan. <laughs> Oh, paborito niya orange, oh. Gandang umaga po. <laughs> Umaga kasi ngayon, kaya medyo tahimik yung lugar. Pero makikita na natin dito kung gaano yung improvement na ng mga bahay. Diba? Ayan po, oh. Diyos me. Lalo na to, ang ganda. Yayamanin. Di ba? Wow! <laughs> Ano, nakaka-inspire din na ganito yung mga <laughs> nangyayari na sa pabahay ng gobyerno. Nakikita natin yung nagiging development, yung improvement na, and then kahit malayo sa mga tawag dito, sa mga basic needs talaga. Pero nagagawa naman ng ano, paraan, dahan-dahan. So nakakapag foot up sila ng unang pangangailangan ng mga tao like sari-sari store, talipapa. And then syempre, ayun, kadalasan nalilipat na yung tao, wala pang tubig, pero dahan-dahan din, nagkakaroon na sila ng tubig, katulad <laughs> ng kakaroon na sila ng water para doon sa pangangailangan nila pang araw-araw. So malayo na nilakad natin, halos nasa gitna na tayo nung Christoph Height. Ano ba yung isa pa ba? Hyacinth. Ah, Hyacinth pala. Yung doon, itong kabila kasi, doon sa kabilang side na yung doon. Hyacinth naman yun. Halos kamukha nito. Minsan, ako din nalilito <laughs> din. O dito, halos may mga tao na, oh. Kompleto na. Ayun, doon tayo nanggaling kanina. Ito yung mga unang bahay na binablog natin nung bago pa lang tayo nagbablog dito sa ano. So nakikita nyo na kung ano na yung result. At may music doon, dito tayo daan. <laughs> Hindi naman siguro maririnig. Ano? Grabe si Kuya, bilis magpatakbo. <laughs> Parang racer ang dating ah. <laughs> Hello. <laughs> So ito na yung lugar. Ah, ikot ba tayo na dito? Ay, hindi. Parang wala. Nagbablog ako. Dito na tayo lusot. Nakalusot na ba ako? Ay, oh, lumusot na ako dito. Sa kabila na tayo. So, yun. <laughs> Hello. <laughs> Shoutout sa mga bata. <laughs> Pumutok na. So, dito tayo nanggaling kanina. Oh. Ito. Doon tayo sa kabila. Sa kabilang side nito. Oh, ganda nung ano nila dito, no? Tsaka, maganda yung kulay ng mga kabahayan. Kasi, <laughs> parang presko. Parang kala mo, ano ba yun? Parang mansana siya. Oh, dito, ay, anong ginawa nito? No? Ah, ang dami na rin tao dito. Ang dami na na-relocate to. Pero, problem is, anong nangyari dito? Oh, ito, nagkusang bumagsak. Ayun, oh. Ang kapal nung pader na yan, eh, oh. Tingnan nyo kung gaano kalapad. Parang 6 inches o 7 inches. Tapos ang kapal ng palitada niya. Oh, hindi natin alam kung ano ginawa dyan. Parang ang labo naman na nagkusa niyan kasi kikita niyo yung mga bakal. Oh, di ba? Ah, yung mga bakal niyan, oh.
Kakapal. Lipat natin yung camera. Mas malinaw. Well, dito halos may mga tao na talaga. Darating na ang time, mahihiya na <laughs> akong maglakad dito <laughs> kasi ang dami ng tao. Dati medyo madali lang maglakad ka gawa ng wala pa masyadong tao. Ngayon, na mahihiya na, ba yun? Nahihiya na din <laughs> ako kasi may mga tao na. Itong lugar na to, looban to, no? Papunta ka sa National Road, papunta sa bayan, malayo. Malayo itong lugar to. Kaya kailangan mo talaga ng service like itong mga motor na yan. Hello. <laughs> Mga motor, kung ano man, para makapunta ka sa bayan. Kasi kung magta-tricycle ka, medyo pricey. Medyo may kataasan yung transportation. Pero sa halip ng ganong expenses, pagdating sa ano, eh, talagang tuloy-tuloy. Ay, salamat po. <laughs> Kikidaan po. Thank you, ma'am. Umaga po. At sa kabila ng lahat na yon, eh, ito, makikita natin yung development nung lugar. No? Yung mga pamilya na nalilipat dito. Yung mga pamilya na paano nila pinagaganda yung bahay ng gobyerno na ina-award sa kanila. Di ba? Eh, makikita natin. So, like, sample na lang itong isa na to. Di ba? Pinaganda na nila yung harap. So, ayun. Sakto yung lusot natin dito. Kasi nandito na yung kabayo <laughs> natin. Doon tayo nanggaling. Ang layo na, pinagpawisan na din ako. Ang layo na inikot natin. Ewan ko kung nakailang minutes tayo. Kung ilang minuto yung video natin, ganun tayo katagal na naglakad papunta doon. Problem lang talaga sa mga ano na to, ang daming aso eh. So, yung mga dumi ng aso, ayun lang, nasa kalsada lang. Kapag hindi ka pa pamilyar sa kanila, tatahulan ka pa. Tapos hahabulin ka pa, didikitan ka. Parang sabi, "Teritoryo ko to, huwag kayo pupunta dito." So, dapat maging responsible din yung mga owner ng mga aso na yan kasi ang hirap din, no? Para dun sa mga bibisita, sa mga tao, para dun sa mga alaga nila. Okay, so yun lang. Maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe, sa mga nanonood. Maraming maraming salamat po sa inyo. So, happy fiesta dito sa inyo, <laughs> dito sa Savannah. <laughs> Okay, go na tayo.